Ang SDG Academy ay itinatag upang magsilbing institusyon ng karunungan at pagbabahagi ng kaalaman tungkol sa 17 layunin ng Sustainable Development o Likas Kayang Pag-unlad.
Sa pamamagitan po ng ceremonial pinning po na ito ay maipapakita po natin na ang bawat isang miyembro po ng pamahalaan ng Odiongan ay siyang partner po natin, kaagapay po natin sa pagpapatupad po ng ating Sustainable Development Goals.
Sa ating lahat, sana po maging inspirasyon ito palagi sa ating gustong makamit sa araw-araw at sa hinaharap. Para sa ating mahal na bayan ng Odiongan, para sa ating mga kababayan, at para sa ating sarili at sa ating mga pamilya. Mabuhay po tayong lahat at magandang umaga.